Kanina pong alas 7 ng umaga, dito po sa may Alabang Zapote Road. Ito pong si Mark ay na-snatchan ng cellphone. Pagka-snatch po ng cellphone niya na Oppo na nagkakahalagang 10,000 pesos, siya po ay nakipambuno sa snatcher na may daladalang motor. Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung snatcher, habang naagaw naman niya yung susi at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher. Yan po ang problema ngayon na tinatahak namin ngayon. Kung paano po ito. Napakapambihirang kaso po nito dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok. Nanonood ka ba ng TikTok? Nanonood daw siya ng TikTok. Kaya napanood niya sa TikTok po yung ganitong klase kung paano kumounter sa snatcher. Pagka-snatch po ng cellphone niya, nakipagbuno siya, nakuha naman niya yung susi. Ganun ba yun? Nung nakuha niya yung susi, tumakbo yung snatcher, dala yung cellphone niya. Samantalang siya, sinakyan naman niya yung motor, tinakbo naman niya yung motor, siyempre. Kaya nandito po siya ngayon, nagrereklamo po siya. Dahil yung cellphone niya, tinakbo ng snatcher, tapos siya naman yung motor ng snatcher, tinakbo niya dito. Kaya ito po ay pa-follow up. Bagamat natatawa po kami pare-pareho, ang aming pong investigator, si PCMS Torreon, ay pupunta po sa Bacoor kasi naiwan po yung ID nung pinaghihinalaan niyang ng snatch na taga Bacoor. Taga saan ka ba? Taga rito ka?
Imus.
Eh, siya rin po ay taga Cavite, taga Imus. Kaya po tayo nagla-live dito kasi para po makita ninyo na yung TikTok pala ay nagkakatotoo minsan. Pagkatapos siyang isnatsan, kinuha naman niya yung motor. Habang tumatakbo palayo yung snatcher, tumatakbo din siya palayo sa snatcher dahil dala niya yung motor ng snatcher. Yun lamang po at iniulat po namin ito para po sa kaalaman ng lahat. Salamat po at magandang umaga po sa inyo.